Hello guys! Welcome back to my channel! For today's video ay samahan niyo ako magluto ng aming lunch. Yan, may hiniwa na ako ditong kamatis, onion, baby marrow, chili, and ginger. Tapos, nagpakulo na rin ako dito ng tubig. Dahil tayo ay magluluto ng ulo ng salmon. Malinis na to, nilinis ko na siya sa, nilagyan ko siya ng lemon para matanggal yung lansa. Meron din ako ditong okra at saka eggplant. And kangkong. Yan. Binabad ko na rin yan sa suka para malinis. So, let's start it! Yan, kumukulo na. Ilalagay ko na ang sibuyas. Aray, mainit. Sunod ang ginger. Ganyan lang ako magluto ng sinigang. And kamatis. Ayan. Isama ko na rin to. Chili. Then, takpan natin.
A few moments later.
So, yan, nakikita naman natin, kumukulo na siya. Parang pagkulo ng iyong dugo noong ikaw ay iniwan ng ex mo. <laughs> Sir Bonsai, shout out. Hugot King. Ilagay na natin tong baby marrow kasi medyo matagal tong lutuin. Yan. At lagyan na din natin ng pepper. So, takpan uli natin. Open ulit. Ayan, medyo pwede na natin. Ilalagay ko na itong ulo ng salmon. Pero hindi naman lahat ulo to. Meron din tong ganyan. Kumakain ba kayo ng ulo ng salmon or ulo ng isda?
Mura lang dito to. Ulo ng salmon. Yan. Pigain ko siya ng kaunting lemon. Takpan ko ulit para kumulo siya.
Yan. <clears throat> Yan. Kumukulo na ang ating... Madali naman niyang maluto. So, dapat na ilagay ko na agad to. Ito pala. O yan. O, diba tuwi na lang akong mag-vlog. Tuwi na lang ako magbablog si Ali. O, may extra. Yan. Lutuin lang natin yung okra. Tapos, lagyan ko rin siya ng magic sarap. Konti lang. And then, asin. Asin. Simpleng tanghalian, napakadaling lutuin. Hindi ko alam kung ganito rin kayo magsigang. Ako ganyan lang magsigang ng isda. Kasi parang may nakikita ako nagsisigang inaano na, uh, ginigisa pa nila ang sibuyas, kamatis. Ako hindi na ganyan. Diretso lang. Dahil lang natin maluto yung talong at saka okra. Then, ilalagay ko na ang ating kangkong. Pero, wait lang. Pakuluan muna natin.
A few minutes later. Hindi pa, wait lang po. Yan, kumukulo na siya. Tikman ko lang siya kung may lasa ng asin. Hmm. Ang sarap. Wala pang ano yan ha, wala pa yung pang-asim. So, timplahan pa. Lagyan natin ng ano, konting patis. Okay. Sarap. Maano kasi yung ano, yung ulo ng isda. Sariwa siya.
Ay, yan na. Ah, parang luto na yung ating talong. Ayan. Parang maliit yung aking kaldero. Lagay ko na yung ating kangkong. Hmm. Kala ko maliit lang, ay konti lang yung lulutuin ko. Bakit dumami? Ayan. And ito na ang ating pampaasim. Sa huli ko nilalagay yung pampaasim kasi ano, parang nang, umiitim yung mga gulay pag isinabay mo siya. Ba't ayaw lumabag?
Too much bus doing Kristo.
Lagyan na. Kokonti, ayan. Ready na ang ating sinigang. Let's eat! Ay, hindi ko pa pala natikman kung may asim na ba siya. <laughs> Mmm, sarap. Pwede na ako mag-asawa. Marunong na ako magluto ng sinigang. So, ready! Thank you for watching.